Abala si Nanay Manuelita sa pamimili ng mga sangkap na ihahanda niya sa darating na Noche Buena. Mula sa sibuyas hanggang sa iba pang mga pangsahog, inuunti niya itong bilhin. Katunayan, umabot na sa 2,000 piso ang nagastos nito pero hindi pa raw ito kompleto para sa kanilang pamilya na nasa 10 miyembro. Kaya naman nag-init ang ulo nito matapos sabihin ng DTI na kasya na raw ang 500 piso na pang Noche Buena.
Buwisit talaga yung nagsabi niyan.
Bakit naman, Mami?
Kakasya ba yung 500 sa Noche Buena? Sampal ko pa sa mukha nila yan eh. Diyos ko, karne, sa karne lang, walang kapupuntahan yung mga binibigay nila ng 500 piso. Abuli mo na sa kanila yan, sa mga nagbibigay ng 500 na yan. Buwisit.
Anya, mas mabuti na lang daw na pababain ng pamahalaan ang presyo ng mga bilihin.
Hindi pa rin okay, tipid pa rin yun. Sobrang mahal. Diyos ko naman, nakakatawa naman ang sibuyas, 200. Diyos ko po, ang bawang, magkano? Ayan, bumili nga ako, nagrereklamo <laughs> ako sa mga ito.
Ilan lamang siya sa libo-libong tumutol sa inihayag ni DTI Secretary Cristina Roque na sapat na ang 500 piso para sa Noche Buena. Ayon sa grupong Kilusang Mayo 1 at Kabataan Party List, insulto raw ito para sa mga Pilipino.
Insulto at napaka ipokrito ng mga tao diyan sa gobyerno. Buti sila at meron pera ang mamamayan na bumubuhay sa kanila. Nagpapakita lang yan na sila, wala silang alam o sinasadya nila yung kalagayan ng mamamayan na kakarampot, wala silang ginagawa dyan. 500 pesos. Talagang nakakagalit. Insulto samantalang bilyon-bilyon ang pondo ng mamamayan.
Sa mga nagsabi na kasya ang 500 pesos sa Noche Buena, i-take up niyo po ang challenge. Mag 500 pesos po kayo sa Noche Buena, tingnan natin kung magkakasya. Kasi kami dito, most definitely, hindi kasya yung 500. Hindi nga kasya yung 500 para sa pang-araw-araw ng isang limang katao na pamilya. Paano pa kaya sa Noche Buena?
Noong nakaraang linggo, nagsalita tungkol dito si Palace Press Officer Claire Castro at sinabing kasya naman daw ang 500 piso.
Depende kasi, depende yan eh. Kung anong bibilin mo. Ano ba ang balak mo? Kasi di ba may nabibili <laughs> naman na nakapack na yung pang chop suey. <laughs> Mura lang yun. Tapos bumili ka ng bihon, toyo.
Ikinadismaya naman ito ni Davao First District Representative Paolo Duterte. Ayon sa mambabatas, tila mayroon daw atang sariling shopping mall ang administrasyon at hinamon niya ang mga nasa administrasyon na mag-grocery challenge sa kanto at patunayan ito. Tugon naman dito ng Malacanang.
Ang nais ng Pangulo ay maiangat ang buhay ng bawat Pilipino.
Nandiyan po ang mga programa ng Pangulo, ang Kadiwa Centers, Kadiwa ng Pangulo, 20 pesos kada kilo na bigas, Walang Gutom Program at iba pa. So alam natin, hindi lamang sa halaga ng 500 nagwawakas ang gusto ng Pangulo para maiangat ang buhay ng Pilipino. Ang pinag-uusapan lamang po sa 500 ay kung kaya.
Sa kabila ng mga batikos, gumawa naman ng paglilinaw dito si DTI Secretary Roque. Anya, ang 500 piso ay kasya na para sa isang simpleng Noche Buena para sa apat na miyembro ng isang pamilya. Batay na rin daw ito sa price monitoring ng DTI sa mga Noche Buena products. Angel Arquero, RNG News.